So ayan mga ka-adventure, welcome back na naman, no, sa ating channel. At for today's video, ayan, may pupuntahan tayong isang shop actually. At ito, pinaschedule ko to ng ceramic coating, no. Bali ano siya, crystal coat ceramic coating, ayan. Tapos anti-protection na rin siya at self-healing ata, parang ganon. Kahit gasgasin mo eh, pupunasan mo lang, no. Mawawala na siya, no. Syempre, iwas tayo sa mga gasgas, di ba? So, parang magiging ano siya eh, yung magsasacrifice ng mga gasgas, no? Tapos tatanggalin mo rin siya, di ba? Mga ilang ano yun eh, ilang years bago ma-expire, no? So, may expiration din siya, kaya tatry tayo magpalagay, no? Kasi syempre sa everyday use natin or pag ginagamit natin to, yung mga talsik ng bato, gasgas sa sinturon natin, sa mga bags, di ba? Oh, at least yun, minor scratches, hindi siya dadami, tsaka pupunasan mo lang eh, ano na siya, okay na siya, di ba? So ayan, magtataka kayo, no? Tapos pina-ceramic coating natin. Pag naulanan siya, ayan, para siyang yung dahon ng gabi, no? Tumutulo lang siya tapos madali siyang punasan. Wala ring naiiwan na watermarks or mga acid rain yan, walang naiiwan. So maganda siya, no? At least hindi ka na mahirapan maglinis, kahit tubigan mo lang siya tapos punasan mo, okay na siya, di ba? Saka pang protection na rin sa araw, ayan, para at least eh, yung pintura neto hindi siya masisira, maluluma, no? Kasi pwede mo siyang tanggalin eh, di ba? So parang ganun pa rin, di ba, yung kulay niya. So ayun, kaya tayo nag-decide na na ipa-ceramic coating to. Ayan, mukhang maganda naman yung benefit niya eh, di ba? Kaya titignan natin, no? Ayan. So ayan mga ka-adventure, no, magandang umaga. Andito na tayo sa Buff Garage. Ayan, located to sa sa Ortigas Extension. Ayan, Taytay. Andito si Boss Jet, ayan. Andito kami para magtatanong sa iyo regarding sa sa ceramic coating. So yung in-apply ko sa inyo na ceramic coating is crystal ceramic coating, no? Ano ba yung nandoon, sir? Na
Bali, yung crystal ceramic coating, yun yung 7 years paint protection natin. So, 3 layers na ng ceramic coating, kasi nga 7 years paint protection.
7 years siya, okay.
Mapoprotect siya sa mga paint contaminants, watermark, light scratches due to improper car washing.
Oo.
Tsaka yung mga chemical resistant din.
Ah, chemicals. Pag kinarwash din namin siya, kailangan may mga special ano, shampoo or may pH level, gano'n.
Not, oh, mas maganda, mas ano, car shampoo lang gagamitin kasi mababa lang yung pH level niya.
Kasi actually sir, tanong ko lang ah, pag nagka-car wash ako kahit sa four wheels, dishwashing liquid yung ginagamit ko.
Ayun, yung boss medyo matapang siya, nakakaano siya, nakaka-fade siya ng pintura kasi sobrang tapang nung chemical niya. So, yun. Dati ganun din ang <laughs> ginagamit ko actually. Dati pa, nung bata ako, yan.
Oo, dati pa.
Mapapansin mo yung pintura mo, nawawala yung kintab niya kasi nga sobrang tapang nung ano na yun.
Okay. Kaya
So, pagka naka ito, gamitin natin. Basta proper car wash lang lagi.
proper car wash, oo.
Oo, hiwalay lang yung basahan sa lower part ng sa bike natin tsaka sa upper.
Then may narinig din ako, Sir Jet, na parang ano siya, yung dahon ng gabi, no? Pag nabasa, then pupunasan mo na lang siya, no?
Hydrophobic siya. Oo. Oo, punasan.
So,
Yung iba ginagawa parang ano lang, binoblower lang. Tutuyo na siya.
para, oo, matutuyo kasi yung hangin, tsaka yung tubig, tatakbo lang siya. So, okay pala, good. So, hindi tayo mahirapan maglinis dito, no?
Mag-car wash.
Ayan. So, salamat Sir Jet at ano, kung may mga questions pa kami, tatanong lang kami.
Oo.
Mapoprotektahan agad para iwas sa scratches. Ayan, katulad nitong sa tangke natin, di ba? Sa mga susi, hindi maiwasan yun na may mga scratches. At least, protected na siya, no? Ang procedure is ika-car wash muna.
Griming po.
Ayan. Anong tawag?
Grime.
Grime. Ayan. So, tatanggalin yung mga putik-putik siguro, tsaka yung mga asfalto, no, sir?
Grasa-grasa po.
Ayan, yung mga grasa. Ayan. So, after niyang i-car wash, i-update ko kayo kung ano yung procedure na gagawin. So, for now, yan muna. Matanong ko, Sir Jet, yung crystal ceramic coating is, ano, ilang hours yung procedure niya?
Ito, usually niya, mga nasa 7 to 5 to 7 hours na proseso.
Ah, okay. Okay na rin yun. At least hindi minadali, di ba?
Hindi minamadali, oh.
Hindi katulad nung iba, mamadaliin nila para lang masabi na ano, di ba?
Yun nga, kaya pagka nag-i-inquire yung mga clients natin, sinasabi ko, 5 to 7 hours, depending pa yun sa paint condition natin.
Ah, okay.
Pagka syempre, mas bago, less work.
Ayan mga ka-adventure, so ibabuffing na siya, no? Ito yung next procedure na gagawin. Ayan, buffing. Ayan. So ibabuffing lahat yan. Ayan. Hanggang dito yung mga glossy. Ayan. Ayan mga ka-adventure, so nag-a-apply sila ng ano, no? Anong tawag dyan, sir?
Enhancer.
Enhancer, ayan.
So ayan mga ka-adventure, nag-a-apply na sila ng ano no, ng ceramic coating. Ayan. Bali 3 layer siya na ceramic coating. Ang unang ginawang procedure, nakita nyo naman, kinarwash muna, tapos dinry siya, pinunasan. After nun, binuffing siya. Then after buffing, yung mga residue nung polish, may ginamit silang stripper. Ayan. After ng stripper, eto na, yung ano na siya, yung ceramic coating na, bali 3 layers. Bali, patutuyuin pa ba yan, sir?
Opo.
Tapos tsaka apply ulit ng second, tsaka tutuyo, third coating.
Applyan po ulit. Hanggang sa mag-third. Opo.
Ah, okay. Ayan mga ka-adventure. So ito, kung mapapansin nyo, ito yung unang in-apply na ceramic coating. Tumigas siya, no? Ayan, no? Oh, di ba? Kasi tela to eh, oh. Ayan, mapapansin nyo dito, malambot siya. Pero yung na-applyan, tumigas. Para siyang cutics, no? Ayan, so yan ang magpoprotekta sa ano, sa mga ito, mga fairings niya, sa tangke. Ayan. Tatlong ganito, tatlong layer. Patutuyuin muna siya. Tapos mag-a-apply uli ng pangalawa, tapos pangatlo mag-a-apply uli. So ayan, matigas siya, oh. So ayan mga ka-adventure, natapos na tayo no sa ating ceramic coating. Ito na siya yung finished product niya. Ayan.
So kumintab siya, no? At the same time, protektado na siya mga ka-adventure, no? So Sir Jet, ayan, salamat sa ano sa accomplishment na nagawa. Sobrang solid, maganda yung pagkaka-finish. Ayan, nakita nyo naman mga ka-adventure, napakintab tapos protected na rin siya. So, eto Sir Jet. Sir Jet, baka may gusto kayo shoutout or yung sa inavail namin, ano ba yung inputs mo?
Wala. Sana bisitahin nyo kami dito sa Buff Garage. Message lang kayo sa page namin, Buff Garage Auto Detailing.
Ayan.
Ayun.
Saan located to, sir?
Located kami sa Kilometer 21 Ortigas Extension, Cainta, Rizal.
Okay, tapos meron din silang FB page mga ka-adventure. Please like na din yung page nila, Buff Garage, type nyo lang sa ano, sa FB. So makikita nyo, tapos pwede kayong mag-online reservation or booking. Ayan, so
Message lang sa for appointment.
oh, alright. So salamat Sir Jet at Buff Garage.
Sir, thank you.
Salamat sa Buff Garage. Alright. Ayan mga ka-adventure, i-additional ko lang, no. Ayan, yung helmet natin, free helmet ceramic coating din siya. Ayan, makikita nyo, kintab oh. Oh, di ba? Protected na rin siya mga ka-adventure, no? So, pag nagpa-ceramic coating kayo dito, pati yung helmet nyo, ayan, mapoprotektahan din yan, no? Ayan, di ba? Oh, di ba? Kintab, no? Tapos, protected na rin siya mga ka-adventure. Ayan. Alright mga ka-adventure. Ride safe always.